Nilinaw po ni Senadora Imee Marcos na tatakbo siya muli bilang senador sa 2025 midterm elections. Kasunod nito na mausap-usapang susungkitin niya ang local position, partikular ang pagkaalkalde sa lungsod ng Maynila. Makakasama natin muli si Raymond Tinasa sa detalye.
Tinapos na ngayon ni Senator Imee Marcos ang mga usap-usapang tatakbo siya bilang alkalde ng Maynila sa 2025 midterm elections. Sinabi ni Senator Marcos, wala itong katotohanan dahil tatakbo siyang re-electionist o bilang senador uli. Ayon kay Marcos, marami pa siyang nais gagawin bilang senador kaya pwede nang manahimik ang mga nagpapakalat ng chismis na tatakbo siyang mayor. Pero hindi pa raw matiyak ni Senator Imee kung tatakbo siya sa ilalim ng Administration Party. Dahil daw sa dami ng partidong kaalyado ng administrasyon, umaabot na sa 50 ang senatorial balls ang tatakbo sa administration ticket na pinamunuan ng kapatid na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Up for re-election in May next year, and despite many rumors that I'm running for Manila City and other places, magpapare-elect lang ako. <laughs>
Ma'am, paano po?
Ako, si Raymond Tinasa para sa Kwentong Politiko.